Oh, wait lang mga kalaki ah. Baka sa mga tinatayaan mong mga lucky numbers dyan, baka mali po ang mga numerong mga inaalagaan mo. Baka hindi po maganda yan mga kalaki, papalitan natin yan. Subukan mo mga lucky numbers namin. Ngayon pong October fourteen po ng gabi, papalitan natin yan mga kalaki dahil bukas po, October fifteen, yun po ay aking numero, fifteen po mga kalaki. Gusto ko po mabigyan kayong lahat ng mga lucky numbers po mga kalaki, okay? Bibigyan kita ng mga lucky numbers na susubukan mong tayaan, aalagaan mo ng three days. Ah, sa mga nabigyan na po namin na, na nakapanalo na, congratulations po. Sa mga hindi pa po nananalo, manood lang po kayo rito. Huwag po kayong bumitiw mga kalaki dahil hindi po ako nagsasawang magbigay ng mga lucky numbers. Ang importante po, araw-araw po nakakapagpanalo tayo at nakapost po yan sa Facebook, di ba? Kaya po dumadami ang followers natin, kaya pilit na ginagaya kasi po araw-araw po nakakapagpanalo tayo. At gusto ko po lahat po kayo mabigyan. Ang gagawin nyo lang naman, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart, at dapat po naka-follow. Dapat po naka-follow. Siyempre, ibig sabihin pag naka-follow, makakatanggap ka ng mga libreng lucky numbers sa akin, ha? Kaya mga kalaki, libre po yan, walang bayad. Okay? At ang six-digit lucky numbers po, ayan po sa taas. Marami pong sinuswerte dyan mga kalaki. Nakapagpanalo na naman po tayo ng mga lucky numbers. At siyempre po yung mga nanay po na humihingi po ng pambili ng, ng gamot nila, lucky numbers ang hinihingi. At saka yung mga pang-uwi po ng probinsya, pambili ng gamit sa school ng mga anak, lucky numbers ang hinihingi, bibigyan ko kayo ngayong gabi. Tara na po mga kalaki. Ah, magbigayan na tayo ng numero para hindi na kayo nagtatampo. Nagre-reply po ako.